Sa isang maliit na baryo sa Pilipinas, lumaki si Ana na may pangarap na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya. Matapos ang maraming taon ng pag-aaral at pagtatrabaho sa lokal na ospital, nagdesisyon siyang mag-abroad bilang isang domestichelper sa Middle East, dala ang pag-asa na makakaipon para sa kinabukasan ng kanyang mga anak. Sa unang buwan ni Ana sa kanyang bagong amo, tila maayos naman ang lahat. Subalit nang tumagal, lumabas ang tunay na kulay ng kanyang mga amo. Si Ana ay sinigawan, pinagbantaan at pinilit na magtrabaho na mahigit labing-anim na oras kada araw. Hindi siya pinapayagan magpahinga at madalas ay walang sapat na pagkain. Ang kanyang katawan ay nagsimulang manghina, ngunit tiniis niya ang lahat para sa pamilya. Isang araw, matapos ang isang mahaba at nakakapagod na araw ng paglalaba, pagluluto at paglilinis, hindi sinasadyang nabasag ni Ana ang paboritong vase ng kanyang amo. Sa galit, sinabunutan siya ng kanyang among babae at itinulak pababa ng hagdan. Bumagsak si Ana at nagkaroon ng mga pasa at sugat sa kanyang katawan. Habang siya ay nakahandusay sa sahig, naririnig niya ang malulupit na mga salita ng kanyang amo na nagpapababa sa kanyang pagkatao. Hindi lang pisikal na abuso ang naranasan ni Ana. Naging sunod-sunuran siya sa lahat ng utos ng kanyang amo, kahit na labag ito sa kanyang kalooban at dignidad. Isang gabing tahimik, tinangka siyang halayin ng kanyang among lalaki. Natakot si Ana at nagmakaawa, ngunit wala siyang magawa. Walang kalaban-laban sa malupit na kamay ng kanyang amo. Naramdaman niya ang lubos na pagkawasak at kawalan ng pag-asa. Sa kabila ng lahat ng sakit at pagdurusa, patuloy na nagpapadala si Ana ng pera sa kanyang pamilya sa Pilipinas. Sa bawat perang pinapadala niya, hindi alam ng kanyang pamilya ang tunay na kalagayan ni Ana. Sa tuwing tinatawagan niya sila, pilit niyang pinapakita ang isang ngiti at sinasabing maayos siya upang hindi sila mag-alala. Isang araw, natagpuan na lamang si Ana na wala ng buhay sa kanyang maliit na kwarto. Natapos ang kanyang laban sa isang banyagang lupa, malayo sa kanyang mga mahal sa buhay. Nabalitaan ng kanyang pamilya ang nangyari sa kanya sa pamamagitan ng isang kaibigan na nakatrabaho rin sa parehong bansa. Ang kanilang puso ay nadurog sa pag-alam ng tunay na naranasan ni Ana. Ang kwento ni Ana ay isang paalala sa mga kababayan nating overseas Filipino workers na patuloy na nagsasakripisyo para sa kani-kanilang pamilya. Sa likod ng kanilang mga ngiti sa mga litratong ipinapadala sa atin, madalas ay may mga luha at pagdurusang hindi natin nakikita.
Ang kanilang pag-asa ay isang mas magandang kinabukasan. Ngunit ang kanilang kwento ay punong-puno ng sakripisyo at pagdurusa.